Kaya ang mga tunay na Iglesia ni Cristo, kahit mabigat ang problema, hindi mo siya pwedeng hadlangan sa kanyang pagsamba. Gagawa't gagawa siya ng paraan para siya makasamba. Kahit na sila ay pagbantaan ng kanilang amo, na sila'y aalsin sa trabaho, di bali na para sa kanila yon. Sapagkat alam nila ang mas mahalaga, yung pagsamba. Kasi magtrabaho ka man, nang magtrabaho, hindi mawawala yung problema. Pero pagka ang Panginoong Diyos ang nasa buhay mo, tiyak, merong tutulong sa iyo dahil ang Diyos ang mahahabag sa atin para tayo pagkalooban ng kanyang awa. Sapagkat kung nais natin ang pinakamabuti, sambahin anyang Diyos, sapagkat ang pagsamba ang nagbubukas ng pintuan sa lahat ng kabutihan galing kanino? Sa Diyos. Isipin natin yan, mga kapatid. Hindi tayo pababayaan ng Diyos pagka hindi natin pinabayaan ang ating pagsamba. Alam niyo, kung ako lang ang may sabi nito, huwag niyong paniwalaan. Ang nagsasabi sa atin nito, sino mang kapatid? Ang Diyos mismo. Salita niya yung ating binabasa. Kaya kung gusto natin ng pinakamabuti, kung gusto nating buksan ng Diyos ang pintuan ng kabutihan sa ating buhay, huwag nating pababayaan ang ating pagsamba.